Hello mga Binok Jokers! Galing nga pala kami sa inuman dahil nagpabarek si Konsehal Juni. Kaya eto mga gutom na at saan pa ba kami pupunta kundi dito sa burgeran sa aming barangay. Manlilibre din kasi si Kuya Justin ko. At para sa detalye ng mga balitang yan, narito ang ating tagapagbalita mga Kabinok Jokers, ang ating lover boy, Raven, pasok!
Mekos na yan.
Hello mga Kabinok Jokers.
Hello mga Kabinokyo Jokers. Kabinok Jokers pala. Hello mga Kabinok Jokers. Like and follow. Ah, hindi ba ganyan? Hello mga Binok Jokers. Nandito po kami sa Jumong's ngayon, Little Tondo.
Bakit?
Kasi nanalo si Mike Tyson sa online sabong na 10,000. Nilibre po kami ng Jumong. Mekos, mekos nila.
At ayun nga po, ililibre kami ng burger. Salamat nga pala Kuya Justin ko. At habang niluluto pa yung kakainin namin, eto ang mga kaganapan. Panoorin nyo.
Natawa! Yo, nagsayaw, nagsayaw!
A few moments later. At yan na nga po, luto na ang burger kaya eto.
Yun! Salamat po, may burger kami!
Thank you! So paano mga Binok Jokers? Inggitin muna namin kayo ha. Kain muna kami.
Bag mo daw.
Para kay Missy.
Para di magtampo.
Ako ah.
Ha? Geng, geng.
Yeah, boy.
Tignan na magluluto. Kaya.
Okay, alright.
Alright.
Yan mo na, bye-bye, tapos takip dito. Yeah. Hindi, bye-bye, tapos takpan mo itong
Shy boy, shy boy, shy boy.
Bye-bye.
So paano mga Binok Jokers? Hanggang sa muli. Bye-bye!